Ayun! Ayun guys! La, sino ka? Uy! Huwag ka tumakbo, uy! Uy! Hala! Hala, naging aso! So ngayon guys, eh, papunta po tayo sa lugar guys kung saan eh, nakita natin yung tikbalang. So, samahan niyo po ako ngayon, mga kakilabs. And sana po wala masama mangyari sa akin. Ay, aray ko ah! Aray! Ah! Guys, na-slide ako guys. Oh! <laughs> Na-slide ko. Askita guys, oy. <laughs> Yatis. Woo, siya nga to guys. Uy, walang nakabidyo sa akin dun sa likuran ko kasi solo lang ako ngayon. Kasi nung time na sinama ko po si Elias dito guys, may nakita kami tikbalang dito. Hinabol kami guys. Natawa na lang ako guys kasi <laughs> na ano ako, nadulas ako. Eh. Dito yun guys. Diyan, may bahay dyan dati guys pero giniba. Dahil pinamahayan po ng tikbalang. So change cam tayo guys, samahan niyo po ako ngayon. Ito, may dala tayong gamot or panangga. Para po ito, panangga to guys para sa mga tikbalang. So tara, samahan niyo guys para mahuli natin yung tikbalang guys. Gagamitin natin to. Let's go. Grabe, sobrang creepy. Sobrang creepy dito guys, sa totoo lang. Ayun, at least guys, maliwanag yung makikita tong lugar na to guys. Ayun o. Parang may ano guys. Parang may tao doon na. La, yun. Parang may hinagis. Doon galing guys. Doon. La, yun yun. Wow. La. Tayo natin guys. Sino ka? Sino ka? La. Wala guys. Wala. Nandito yun ah. May tao dyan oh. Sino kaya yun? Hala. Hala, naging aso. Hala, aso guys. Hello aso. May tuta guys, may tuta. Hello aso, saan ka pupunta? Tuta. Guys, may tuta guys oh. Di kaya ito yung parang tao nakita natin na biglang nawala at saka naging tuta. Tuta. La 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 la. Saan ka pupunta? Tuy, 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 tuy.
Dito. Yun, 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 yun. La, la, la. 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 Yun, guys. Yung tuta, guys. Ano? Tuta, guys. La, yun. Sumusunod sa akin, guys. La, la, la. Wag, wag, tuta. La, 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 wag. Galit ka ba sa akin? Ha? Di kaya ito yung tuta, guys. Kaso, diyan ka lang ha, huwag kang aalis ha. Babalikan kita. Guys, kumuha tayo ng sili. Dito, guys, oh. Dito natin nakita yung tikbalang, di ba? Grabe. Sobrang kinakabahan ako ngayon dito, guys. Ito yung paligid dito, guys, oh. Wow. Sobrang nakakakilabot talaga. Sa totoo lang. Kinakabahan talaga ako ngayon dito. Sana walang masama mangyari sa atin, guys. Subukan yan, oh. Gubat na gubat talaga dito, guys, oh. Ay, di ba nakikita nyo naman, guys, nagubat talaga siya. Di ko na kailangan ipaliwanag yan sa inyo. Makikita nyo naman. Nagubat talaga. Grabe. Comment nyo dyan sa baba, guys, kung sakali napansin nyo, guys. Pero grabe. Kinakabahan talaga ako ngayon. Sa totoo lang. Kasi dito si Elias. Hala! Huwag kang magalit sa akin. Huwag kang magalit sa akin. Tikbalang, kung andito ka man. Andito na ako ngayon para mag-video. At kamustahin ka. Sana maging kaibigan kita. Ay! Ah! Parang dun galing sa taas, guys. Puntahan siguro natin dun. Tara, subukan natin, guys, ha. Daming ibon na nagtumutunog, guys. Parang may tumutunog dito, ah. Ayun, oh. Narinig nyo? Kasi naririnig ko, guys.
Lah. Yun. Parang may nag-ano, parang may nagmamartilyo, guys. Guys, ilog dito, guys. Dito pala yung bahay, guys. Dati. Nakatirik yung bahay dito, pero giniba, guys. Dahil nga pinamahayan nga. Yung isang tikbalang. Hala. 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 Tao, guys. Kita nyo. Lah, hello po? Sino ka po? Pwede bang makipag-usap? Pwede ko makikistorya? Diyan pumunta, guys, oh. Tutukan natin itong camera natin, guys, ah. La! La, yun! Ayun, guys! La! Sino ka? Bakit ka andito? Huy! Huwag kang tumakbo, huy! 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 Guys, punta natin, guys. Huy! Guys. Saan kaya yung pumunta? Parang tao yun, ah. Pero bakit siya tumakbo? Guys. Uy! Bakit kaya siya tumakbo, guys? Dito papunta eh. Biglang nawala. Naku, mag-ingat tayo, baka bigla tayong atakihin at paluin tayo. Ha? Tara, tara, balik tayo sa daanan natin, guys.
Kaibigan, isa ka bang tikbalang o isa kang engkanto? O normal na tao ka lang? Uy! Pwede ka bang makipag-usap sa akin? Tabi po. Guys, malaki yung punong kahoy, guys. Oh. Tabi po. Tabi po. Pwede ka ba mapakita sa akin? Nandito ka ba? Ngayon? Nandito lang po ako para makipagkaibigan sa iyo. Pwede ba? Makipagkaibigan ako sa iyo. Asan ka po? Asan ka? Asan ka pwede? Wala. Guys. Parang dito, guys. Asan ka? Lah. Saan kaya siya, guys? Siguro baka hindi pa ito yung time, guys, na magpakita siya sa atin. Siguro baka sa susunod na balik natin. Siguro magdadala tayo ng alay. May namamato. Ah, magdadala tayo ng alay sa susunod balik natin dito, guys, ah. So siguro, guys, hanggang dito na lang muna tong video na to. Daming mga maliliit na ano, guys, na pumapasok sa mata. Siguro babalik na lang tayo dito, guys, at sana ay kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe kayo sa channel ko na ito, guys. Maraming salamat po. God bless. Peace.